Hi, magandang buhay po sa ating lahat. I am newbie here in YouTube. Please do subscribe my channel, which is Janiela TV. Please do follow me and I will follow you back po. At yun, <laughs> bahala na po tayo magbardagulan dito. Ayan, nauutal-utal pa nga. <laughs> Di kasi ako sanay sa camera. Gusto ko lang pong i-share yung konting talent ko na kahit bagamat pag kumanta tayo ay nakakasira ng entablado. Pero kayo po, kung gusto niyo masira ang eardrum niyo, manood po kayo sa channel ko. At kung gusto niyo pong ma-update sa aking upload everyday, please do hit the notification bell para po ma-notify kayo sa lahat ng aking i-upload na videos here in YouTube. Tapos yan, bago ko simulan ang YouTube na, ang aking vlog na to, gusto ko lang po kayong kantahan since ito naman yung passion ko. At kakantahin ko po ito, ay, <laughs> namamangol na. Ito po isa sa kanta ng pinakang idol ko, si KC Tandingan, which is kulot din siya, manang-mana ako. Hi KC, sana ma-meet kita soon. Ay, charis. Assuming lang ako. Ito yung kanta niya, medyo masakit siya. Para kasi siyang, parang sinasabi ng kantang ito na ano, parang hindi pa siya totally heal sa nangyaring relasyon. Tapos, naging sila, pinakitaan na maganda, trinato na maganda. Yung parang feeling mo ay, anong tawag doon masasabi? Parang as in forever mo na, tapos bigla kang iniwan. Nag-cheat sa sa'yo. Ah! Tatusan niyo yung mga ex niyo dyan. Charis. Eto na. Kantahin ko na. Sandali lang, nabuhay ang pusong ito at ngayon'y nagdurugo. Dahil nga ngayon wala na ako noon, sa piling niya mayroong pag-asa pa ba? Sana lang ay may magkaroon isa pang pagkakataong ibalik pa ang kahapon kasama ko siya. Nung ako ay masaya. Nung ako ay masaya. Ayan lang. Ayan lang for today's vlog. Wala na po akong maisip. Saka na. <laughs> Thanks for watching.